Napasigaw sa takot ang grupo ng mga estudyanteng ito nang sagupain nila ang malakas na hangin at alon habang papauwi sakay ng isang bangka sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Enteng sa Hagonoy, Bulacan nitong umaga ng Lunes, September two. Kwento ng uploader ng video na si Karen Lanoy Santos, ina ng isa sa mga estudyanteng sakay ng bangka, masyadong late ang naging pag-anunsyo ng class suspension. Dahil dito, pumasok pa rin ang mga estudyante kahit masama ang panahon. Naging mas mahirap ang pag-uwi dahil lalo pang lumakas ang ulan. Sa isla na kung tawagin ay Isla Pugad nakatira ang mga estudyante, kaya kinakailangan pa nilang magbangka, papasok at pauwi ng kani-kanilang tirahan. Ang video ay nakuhanan bandang alas nuwebe ng umaga. Makikitang hinahampas ang bangka ng malalakas na alon habang pinapakalma ang mga estudyante ng mga bangkero. Kaya naman nananawagan si Ginang Santos na gawing mas maaga ang pagsuspinde ng mga klase upang maiwasang malagay sa panganib ang mga mag-aaral. Ligtas namang nakauwi ang mga estudyante. Para sa iba pang mahalagang balita, mag-subscribe at i-follow ang social media pages ng News five.